Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa puntong ito, makikita ang pilyong ngiti ni Ye Junlin, kumikindat pa ang isang mata na parabang nang aasar, kasabay nito, nagsalita siya ng may halong panunuya at kumpiyansa, "Tama yan, natakot ang guru mo na apihin ka, kaya sinadya kong maghintay sa panimulang linya ng kalahating araw." Habang kumakaway pa ng kamay at papalayong naglalakad, idinagdag pa niya, "Sayang, kailangan mo pang magsikap, hihintayin kita sa finish line bilang guru mo." Nang marinig yun, napangangas sa gulat si Hong Chenny, saka nagsalita ng may inis sa tinig, kanina lang nagyayabang na siya ang mauuna, pero ngayon, hindi lang siya nalampasan, pinagtatawanan pa siya ng taong yun. Sa likuran, napakuyom ng kamao si Chen Xiao, halos umusok sa galit habang mariing iniisip, tiyak na nandaya siya, bakit ako naghihirap habang siya ay nag-e-enjoy lang. Biglang naalala ni Hong Chenny ang presensya ni Chen Xiao, mabilis niya itong sinulyapan at binigyan ng matalim na tingin, dahilan para mapahinto sa gulat si Chen Xiao at mapakunot ang noo. Agad namang ni-roll ni Hong Chenny ang dice, kasabay ng inis na bulong sa kanyang isipan, kahit hindi ko matalo ang isang Ye, hinding-hindi ko hahayaang may ibang makakuha ng ikalawang pwesto. Hindi nagpahuli si Chen Xiao, mabilis din niyang ni-roll ang dice upang maunahan si Hong Chenny, sabay mariing sambit sa isip, unang level pa lang ito, may pag-asa pa. Samantala, huminto si Ye Junlin nang mapansin niyang malayo na kina Chen Xiao at Hong Chenny, sinipat niya ang dalawa na tila nag-aalitan sa di kalayuan, saka napabuntong hininga, wala nang ang makasama, invincibility pala ay nakakabagot. Bahagya siyang tumingala, tinaas ang kilay at nagwika, kung alam ko lang, sana naglakad na lang ako ng mabagal, kalahati pa ng oras ang natitira, sa harapan niya. Nakatayo ang isang dambuhalang gintong orasan na buhangin, kalmado niyang idinagdag. Ngunit itong gintong swerte, tunay na laban sa kapalaran, tiyak na may mga hindi inaasahang epekto ito sa susunod na mga pagsubok. Sa kabilang banda, halos mapatigil sa paghinga ang Supreme Immortal na nagmamasid sa kompetisyon ng Flying Immortal Island, nanlaki ang mga mata at napabulalas. Anong klaseng swerte ito laban sa langit, nakarating sa finish line ng sobrang aga, pati ang mga dice roll niya, laban sa kapalaran. Habang nakatitig sa figure ni Ye Junlin sa fish pond, idinagdag pa niya, bawat treasure chest na nakukuha niya ay pinakamataas na gantimpala, kaya't madali niyang nalalampasan ang mga lugar, parang paborito siya ng langit. Hinimas-himas niya ang balbas, sumagi sa isip ang mga tulad ni Zhu Wachen at Li Wuji na porsigidong tapusin ang kompetisyon. Tanging may ganitong swerte lang ang makakaligtas sa labanan para sa Great Path, kung hindi, tatangayin ka ng agos ng panahon, tulad ng dakilang sakuna noon na kahit kami ay hindi napigilan. Muling sumagi sa isip niya ang kalmadong mukha ni Ye Junlin. Ngayon, may batang may ganitong swerte laban sa langit, baka nga paparating na ang pagbabagong magliligtas sa Kunlun Realm.
Ngunit bigla siyang natigilan, tumaas ang kilay na para bang may napansin. Halos lumuwa ang mga mata nang makita si Ye Junlin na nakaupo ng komportable sa paborito niyang tamba-tamba, kumakain ng inihaw na karne na para bang wala sa gitna ng pagsubok. Galit na sumigaw ang Supreme Immortal, "Hoy, bata, anong ginagawa mo? Ito ay pagsubok ng pinakamataas na pamana mula sa Kunlun Realm, bigyan mo naman ako ng kaunting respeto." Halos mamatla sa galit, idinagdag pa niya, ang ibang kalahok ay naghihirap pa sa likuran, pero ikaw, nag-e-enjoy lang. Samantala, sa kabilang panig ng mapanganib na arena, makikita si Hong Chenny na nagmamadaling tumatakbo, halos lumilipad ang mga paa sa lupa, upang makausad patungo sa finish line. Bakas sa kanyang mukha ang matinding determinasyon habang mabilis niyang iniiwasan ang mga matitinik na baging na tila may sariling buhay at handang sumakmal sa kanya anumang oras. Kasabay nito, mariin niyang bulong sa kanyang isipan, puno ng inis at kaba, "Hindi ako dapat mahuli ng mga putikang baging na ito, sa antas ng aking chi refining stage cultivation, imposibleng maalis ko ang ganitong uri ng lasong harang." Sa parehong sandali, si Chen Xiao naman ay humahagibis din patungo sa finish line, galit na galit habang iniiwasan ang walang katapusang paggapang ng mga galami ng baging. Mariin niyang sigaw, puno ng pagkadismaya, "Bakit hindi nauubos ang mga putikang baging na to? Wala si Mr. Ye, pero ako ang naghihirap dito." Makalipas ang ilang saglit, makikita si Hong Chenny na puro gasgas ang mukha, hingal na hingal, at pinupunasan ang pawis na dumadaloy sa kanyang baba. Ngunit bigla siyang natigilan, parang isang dragon na nag-aalab sa galit, nang masilayan si Ye Junlin na nakaupo ng komportable sa kanyang paboritong tamba-tamba, kalmadong kumakain ng inihaw na parang wala sa gitna ng matinding kompetisyon. Mariin niyang bulong sa sarili, iniisip ba ng taong ito, na apelyidong Ye, na nasa Mount Piaomiao lang siya, napaka-relax niya. Sa kabilang banda, nanlaki ang mga mata ni Chen Xiao sa matinding galit, halos sumabog ang dibdib sa inis, habang mariing iniisip, muntik na akong mamatay, tapos siya, may gana pang kumain, hindi ito patas. Sa sandaling yun, ngumisi si Ye Junlin, bakas ang pilyong ekspresyon sa kanyang mukha nang makita niyang nakarating na rin si Hong Chenny sa finish line ng stage isa, may halong panunukso ang kanyang tinig ng masayang sabihin, "Xiao Hong, gutom ka na ba? Heto, tikman mo ang isang tuhog." Agad namang lumapit si Hong Chenny, bahagyang yumuko upang makahinga, at magalang na tumugon, "Salamat, Master." Ngunit sa kanyang isipan, mariin niyang bulong, puno ng panloob na inis, "Magpatuloy ka lang sa pagpapanggap, darating din ang araw na magdurusa ka." Samantala, sa di kalayuan, bahagyang natigilan sina Zhu Wachen at iba pang cultivator na kalahok sa kompetisyon nang makita si Ye Junlin na masayang nag-e-enjoy sa inihaw. May paghanga sa tinig ni Zhu Wachen nang sabihin, hindi lang basta natapos ni Senior Ye ang pagsubok ng madali, nagawa pa niyang magpakasaya sa gitna nito, ang ganitong kapanatagan ay hindi ko kayang pantayan.
Ngunit biglang sumulpot ang isang lalaking bagbog ang mukha, mabilis na sumusugod patungo kay Ye Junlin. Napalingon si Ye Junlin, bahagyang nagulat sa papalapit na anyo. Pasiga na wika ng lalaki, "Ah, sa wakas nakarating din kami, oy, may karne, magtira ka para sa akin." Bago pa ito makalapit, mabilis na tumayo si Ye Junlin at walang pag-aalinlangang sinipa ang lalaki, tumama ng malutong ang paa sa sikmura nito. Inis na tinitigan ni Ye Junlin ang nakaluhod na si Li Wuji, na halos hindi makilala dahil sa bagbog na mukha, at mariing nagtanong, "Magkakilala ba talaga tayo? Basta ka na lang lalapit at aagawin ang pagkain ko, bastos naman yan." Nanginginig at hawak-hawak ang sikmura, sumagot si Li Wuji habang namimilipit sa sakit, "Master, Master, ako to, ang iyong ikatlong disipulo, paano mo naman ako hindi makikilala?" Nang marinig yon, bahagyang natigilan si Ye Junlin at tumingin kay Hong Chenny, worry humihingi ng kumpirmasyon. Umiling lamang si Hong Chenny at saka tumango, malamig ang ekspresyon, tanda ng pagsang-ayon sa sinabi ni Li Wuji. Nang makatiyak, mabilis na nilapitan ni Ye Junlin si Li Wuji, tinapak-tapik ang balikat nito at iniabot ang isang inihaw, may pilyong ngiti sa labi nang sabihin, "Matagal na kitang nakilala, sinusubok ko lang ang bilis ng reaksyon mo." Agad namang tumugon si Li Wuji, halos tumutulo ang laway habang nakatitig sa mabangong inihaw, "Kung tapos na ang pagsubok ni Master, maaari na bang makatikim ang alagad na ito ng ilang tuhog?" Malakas na tumawa si Ye Junlin, bakas ang pilyong ngiti sa kanyang mukha, at nagwika, "Kumain ka na, kumain ka na, ako ba, bilang guru mo, ay aagaw ng pagkain sa'yo, pero kung mas nahuli ka pa, baka naubos ko na lahat." Sumagot si Li Wuji, may halong inis at biro sa tinig, "Master, marunong ka talagang magpalubag loob sa tao." Samantala, sa puntong ito, iilang patak na lang ng buhangin ang natitira sa loob ng dambuhalang orasan, hudyat na malapit nang matapos ang stage isa ng kompetisyon, at di nagtagal, tuluyan nang naubos ang buhangin, kasabay ng malakas na tinig ng tagapangasiwa, "Tapos na ang yugtong ito, binabati ang nanguna, ang unang pwesto ay tatanggap ng pagbibinyag ng walang kamatayang teknik." Pagkatapos ng anunsyo, makikita si Ye Junlin na nababalutan ng gintong enerhiya, kumikislap habang bahagyang lumulutang sa ere, na puno ng paghanga ang mga mata ng mga cultivator. Tulad ng inaasahan kay Senior Ye, siya na naman ang nanguna. Sa pagbibinyag na ito ng walang kamatayang teknik, tiyak na magiging mas madali ang kanyang landas sa kultibasyon, ang pagiging immortal ni Senior Ye ay malapit na. Mula sa likuran, galit na nakatitig si Chen Xiao, mariing iniisip, "Buwisit, siya na naman ang nakakuha ng lahat ng magagandang bagay, Ye Junlin, maghintay ka lang."
Sa gitna ng lahat, makikita si Ye Junlin na iniunat ang magkabilang bisig, tila ba inaantok at walang gana. Nang mapansin ito, nagtanong si Li Wuji, puno ng pagtataka, "Master, ganitong kalaking pagkakataon, bakit parang hindi ka masaya?" Sumabat naman ang isang cultivator mula sa gilid, ang ganitong pagkakataon ay magdudulot ng digmaan sa hanay ng mga immortal sa labas. Ngunit si Senior Ye ay nananatiling walang reaksyon. Sa huli, isa siyang taong kayang magbigay ng kaliwanagan sa isang tunay na immortal sa isang salita lang, marahil mas dakila pa ang kanyang kapalaran kaysa sa pagiging immortal. Bahagyang sinulyapan ni Ye Junlin ang dalawang nagbubulungan, saka biglang nagkunwaring tuwang-tuwa, "Wow, napakalakas ng pagbibinyag na ito, ramdam ko ang kapangyarihan sa buong katawan ko, nakakapanabik." Sa kabilang panig, halos pumutok sa galit ang Supreme Immortal ng Flying Immortal Island, napakuyom ng kamao at sumigaw, "Ikaw talagang bata ka, ang pagbibinyag na ito, pinag-aagawan ng mga tagapagmana ng imperyo hanggang sa kamatayan, at ikaw, nagkunwari lang na tinatanggap ito ng basta-basta, nakakainis ka." Dagdag pa niya, nakakunot ang noo, "Dahil sobrang mayabang ka, simulan na natin agad ang ikalawang pagsubok, gusto kong makita kung hanggang saan tatagal ang swerte mo." Sa sandaling yun, isang nakakasilaw na gintong liwanag ang pumailanlang sa pagitan ng dalawang bundok, may kasamang malakas na bugso ng hangin, mariing ipinahayag ng tagapangasiwa, "Pansin, bukas na ang ikalawang yugto, mga kalahok, magtungo na sa susunod na lokasyon." Habang nagsasalita, unti-unting lumitaw sa harapan ng mga cultivator ang maraming tila puwang sa espasyo. "Mga kalahok, pumasok sa bawat projection space ng maayos, mas matagal kayong mabubuhay sa loob, mas malaki ang tsansa ninyong manalo." Dagdag pa niya, "Pansin, sa yugtong ito, 100 pwesto lamang ang magpapatuloy, ang mga matitira ay tuluyang matatanggal." Sa sandaling yon, mariing nagwika si Hong Chenny habang magkasabay silang nakatingin ni Ye Junlin kay Li Wuji na nagmamadaling pumasok sa projection space. Oras ng pananatili para sa mga kalahok, mukhang pan ng panganib at pagsubok ang espasyong yon. Dagdag naman ni Li Wuji, bakas ang matinding determinasyon sa kanyang mga mata, kahit gaano kahirap, mauuna pa rin ang alagad na ito. Pagkasabi niya nito, agad siyang sumugod papasok. Pagdating niya sa loob ng tinatawag na projection space, natagpuan niya ang sarili na nakatayo sa gitna ng isang hindi pamilyar na lugar. Ngunit bigla siyang napatingin sa kanyang mga kamay at napabulalas, "Nasaan ang kutsilyo ko?" Dito, tumambad sa kanya ang anyo ng isang matandang kulubot ang balat, sarili niyang katawan ay naglaho, napalitan ng payat at mahina, puno ng mga batik ng katandaan. Hinawakan niya ang kanyang mukha, litong-lito at may halong takot, "Sandali, hindi ito ang katawan ko, napakaraming batik, at wala akong kahit anong cultivation, paano ako mabubuhay?" Habang siya'y naguguluhan, biglang umalingawngaw ang tinig ng tagapangasiwa ng kompetisyon, "Kamusta, kalahok, gaganap ka bilang isang karaniwang matandang lalaki at kailangan mong mabuhay sa kabundukang puno ng mababangis na hayop, hanggang sa dumating ang iyong hindi inaasahang kamatayan.
Nang marinig ito, halos sumabog sa galit si Li Wuji, tinaas ang kanyang nakuyam na kamao at mariing sumigaw, "Mga mababangis na hayop na naglipana, ano ba to?" Pagkatapos, mabilis niyang hinawakan ang kanyang dibdib, pilit pinapakalma ang sarili, saka bumantong hininga, "Phew, phew, ayos lang, kalma lang, huwag hayaang matapos ang laban bago pa man ito magsimula." Samantala, sa kabilang panig, hinimas-himas ng Supreme Immortal ng Flying Immortal Island ang kanyang balbas habang nakatitig sa malinaw na projection sa harapan niya. Pinagmamasdan ang pagpasok ni Hong Chenny at iba pang cultivator sa kani-kanilang napiling projection space para sa ikalawang yugto ng kompetisyon. Mahinahon niyang wika, ang yugtong ito ay sumusubok sa kakayahang umangkop sa sitwasyon at sa pinakamahalagang likas na paghatol. Kahit pa may kakayahang laban sa langit ang isang tao noon, wala itong silbi rito. Patuloy pa siya, habang sa kanyang isipan ay sumulpot ang imahe ng mga demonic beast, ang makaligtas dito ng 100 araw ay maituturing ng pambihira, ang umabot ng 150 araw ay kahanga-hanga, at ang makalampas ng 200 araw, kasing bihira ng balahibo ng phoenix o sungay ng unicorn. Dagdag pa niya, seryoso ang tinig, ang susi rito, sa loob ng 200 araw, mas lalakas at mas dadalas ang paglitaw ng mga halimaw sa kabundukan, iyon na ang antas ng impyerno. Pagkatapos, bahagya siyang ngumisi ng may paghamak, mariing nakatitig kay Ye Junlin sa anyo nito sa tubig, at may panunuyang wika, "Hey hey, mayabang ka pa rin gaya ng dati, bata, ngayon, gusto kong makita kung ano ang kaya mo, paano ka kaya mamamatay sa mundong iyon?"